Ayan. Inuman time. Video to.
Cheers.
Cheers. Ayan ang gawa ni Estrel na suman con latik. Ang sarap. Ayan naman ang gawa ko na, ano tawag dyan?
Chili.
Hindi chili, beef.
Eh.
Pang beef taco, pero gagawin namin sa Tostitos. Ayan, nakakorona rin si Estrel. At syempre, hindi ako umiinom ng beer. Kaya ako, Jose Cuervo. Ayan ang aking shot glass.
Ah, bulaklakin.
Oh. Ready? Siyempre ako yun nandyan sa video. Hello!
Hi.
<laughs> Ganun din. Nasa video nga ba ako?
Hello?
Tingnan ko lang nga ako. Oo. Hello! Yun lang. <laughs> Si Gary. Si Gary V.
Hi. Yeah.
Ayan, ano pala eh, Regal Baby pala siya nung high school. Pareho kami. Regal Baby din ako. Ako si Snooki, siya si sino ka?
Gabi.
Gabi ko
Si Gabby Concepcion! <laughs> Oh.
sosyal.
Shalin. Sino-sino yung mga kasama mo pa na Regal Babies?
Si Alfie Anido.
Sino nga si Alfie?
Alfredo Manapat.
Oh, <laughs> sino pa? Dali.
Ah, Jimmy Alusilio.
Oh, sino siya?
Jimmy Melendres.
Melendres. Na, sino pa? Yun lang?
Ano ba yun? Ah, si Bobby Alas.
Si Juan. Sino siya?
Albert Martinez.
Naku, putya! Ang yabang! <laughs> Aray ko, sumakit siyang ko doon. O siya, kain muna kami. Babushka!